Magandang araw mga kaibigan. Bigyan natin ngayon ng reaksyon itong post ni Kipi Chu tungkol ito sa pagka-relieve ni General Torre. Ano ang pananaw ni Miss Kipi Chu? Sabi niya, I see it differently. I don't think it's arrogance. I think they just use Torre. Ginamit lang. They gave him the P N P chief position <coughs> as a reward, not of not out of merit, but it came with so many strings attached. They did not give him the respect his position deserved. Kawawa naman, nagamit lang. Okay? Ito, meron akong kamag-anak na may connection sa A F P P N P. Pinadala niya ang article tungkol kay General Nartatez, yung bagong P N P chief. Sabi ng kamag-anak ko, P M A Class of nineteen ninety-two, Ilocano, ginamit lang talaga si Torre. He, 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 he. So ano sa tingin nyo? Nagamit lang ba si General Torre? Uh, magbasa lang ako sa mga comments, ano? Kanya-kanyang pananaw ito. Sabi ni Kipichu, ano yan? Kalex Bulan, kalad ka rin ko kung ako si Torre. Oh, yon ang tanong. What will you do now? Kung totoong ginamit lang siya. <laughs> Sabi ni Calex Montañez, kalad ka rin ko ang palasyo. Roysen Barda, hilain na yan. Hmm. Lexter Duran, okay lang madam, tatanga-tanga naman siya, deserve. <laughs> Deserve. Pero sana may mangkukulam na lang kay Tambalus <laughs> with highest priority. Joe Santos, Joy Santos, kung ako si Torre, mukanta ko, bisag sintonado ko. <laughs> So anong anong theme song ni General Torre ngayon? Dalawa lang alam ko eh. My Way at saka Kawawang Cowboy. <laughs> And now the end is near, and so I face the final curtain. I believe a life that's full, and so it will. <laughs> Kanta. Kung ako si Torre, maghikog ko, sabi ni Sapsem. Iam Dionas, kakanta na ko ng Love on Top. <laughs> Gladys John, diversionary tactics sa flight control. What a material. Mm, yeah, diversionary tactic, sinasabi. P M H Avenge, attack dog, attack the handler. Okay, so mayroong post si may post si Attorney Guanzon, sabi niya, binalik sa taga P M A ang P N P chief. Si General Nartatez ay ipingan-, ipinanganak sa Santa Ilocos Sur at naging provincial director ng P N P sa Ilocos Norte, P M A Class of nineteen ninety-two. Siya daw ang O I C ngayon. Actually, hindi lang O I C. Ano na eh, talagang permanent capacity. Siya na ang ano, siya na ang, ah, P N P chief. Sa nabasa ko ah. And, tanong, karapat dapat ba si P N P, eh, si General Nartatez as P N P chief? Sa aking opinion, he is a very professional officer. Uh, mas malayong, uh, maganda yung performance ah, si General Nartatez kumpara kay General Torre. Ano siya? Member siya ng S A F, si General Nartatez. S A F, yan ang elite force ng P N P, yung Special Action Force. So, yan, nag, uh, P N P Provincial Director sa Ilocos Norte. Ang alam ko, nag, uh, Calabarzon Regional Director siya. Humawak din siya ng finance, intelligence, controllership. At ang <coughs> nagustuhan ko kay General Nartatez, uh, soft-spoken siya eh. Nung N C R P O chief pa siya, uh, ang ganda yung programa niya, yung random drug testing sa mga kapulisan. So, ibig sabihin, ayaw niya yung pulis na nasasangkot sa droga. But anyway, uh, <laughs> ganyan talaga ang buhay. Okay? Basa tayo sa mga comments. Ganyan talaga ang buhay. No permanent friends, no permanent enemies. <coughs> Ito, Shane Aquino. D D S are quick to celebrate Torre sacking, but I'm certain there's more to it. People forget that in Philippine politics, nothing is ever just what it seems to surface. Reliefs, resignation, and reassignments are rarely at the end of the story. They are often the opening act to a larger maneuver. Malacanang has a history of cross-appointments when it suits its political, uh, Calculus. The National Bureau of Investigation, despite being under D O J, has at times been led by figures outside its traditional pipeline. The classic example, General Reynaldo Wycoco, a retired Philippine Constabulary General, was appointed as Director General, uh, N B I Director by President Gloria Macapagal Arroyo in the early twenties, two hundred. Later, Magtanggol Gatdula, a lawyer with P N P background, was also given at the helm. This were, so, sinasabi nito, posible Torre is sacked as P N P chief just as N B I post is left vacant by uh, coincidence, but in so agree ako dito. Sabi nga ni ano, may nabasa akong post ni Attorney Trixie Angeles. Tignan muna natin, baka may ibang posisyon na ibibigay. Agree ako niyan. So, anong mga posisyon? Kaya wag muna tayong ano, masyadong mag-celebrate na mga D D S. Maliban lang kung talagang the end of his career, ay di wala na. So, good luck kay General Torre. Salamat mga kaibigan sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng malaki sa Tribong Talaandig ng Bukidnon dahil ang sweldo natin sa channel na ito is pantulong natin sa tribo. Namimigay tayo ng livelihood assistance, nagpapatanim ng saging lakatan at Arabica coffee. Panoorin nyo ang video na ito.
Na anak ko sa area sa kapihan ni Junel. So mag-abono siya, so ako siyang bisitahon. Hmm.
Kini siya gi estimate gyud ni tunga gyud siya sa kutsara.
Mm.
So ang isa ka punuan, duha ka bangag niya, isa ka kutsara gyud tanan.
Tag tunga-tunga kada bangag.
Tunga o tag tunga-tunga sa kutsara.
Mm. So karong adlaw nag-isa na ni siya kabulan.
So oh isa gyud ni siya karong kabulan.
So giabonuhan na.
O abunuhan na nga di makuan sa ulan. O kape gyud ang makasuyop ani.
Mm. So mao na ni ang itsura sa kape ni Junel nga isa pa ka bulan. So nindot gyud kaayo ang iyang tubo. Og karon sa paghuman pag-abono ni Junel sa iyang kapihan, magkuha na pod siya, mag-spray.
Okay. Basin gyud.
Salamat gyud sa Ginoo nga ug ug ug, ug sa nagsuporta sa kape nga mahawas gyud mi sa kalisod ani, unya makapaeskwela pa gyud mi sa among mga anak.
Mm. Mm, salamat kaayo.
Ug salamat gyud kaayo ug sa Ginoo ug sa naghatag sa suporta sa kape.
Mm.